Hello mga kamamshi! For that video, ah, sorry dahil uh, uh, ngayon ko lang siya i-upload. Bale, dito sa YouTube, no? Ayan, last time, di ba nag-advance anniversary date kami ni Daddy? Ayan, nagpunta kami dyan sa Kubo Grill. Uh, located sila sa Brookside Subdivision. Nasa loob siya ng subdivision. And then, yan. Ayan yung itsura nung uh, Kubo Grill. Nung pumunta kami dyan, bale ilang tables pa lang yung mga, uh, yung mga nakaupo. And then hanggang sa uh, paggabi ng paggabi na dumadami na yung mga tao. Ayan, look at that ano, ambience, di ba? Ang ganda, no? May pa-overlooking, may mga city lights, no? Ayan. So, tapos tamang-tama, meron pang tumutugtog, may live band sila. Kahit solo, uh, solo lang siya, eh, okay naman. Ayan, ayan si Daddy. Waiting sa siya order na dumating. Ayan. So, nag-order kami ng pizza. Ang sarap ng pizza kasi, saka yan, yung chicken wings nila, Sriracha chicken wings. Yung pizza nila, talagang uh, Don Ramon yung pangalan. Sila mismo yung gumagawa. Ayan, kain-kain lang din kami. Masasabi ko masarap yung pizza nila kasi talagang nakikita, nakikita mo actually kung paano ang gawin eh, kasi yung kitchen nila, uh, uh, nakikita mo na naka-glass, kita mo yung paano sila magluto doon. Ayan, and then umorder din kami ng calamares. And then, unwind lang din. San Mig Apple para sa akin, kay Daddy San Mig Light. Ayan. So, we're enjoying the night habang nakikinig dun sa tumutugtog. Diba? Mm, ayan yung mga foods. We have calamares, and then ang pizza, and then chicken wings, and then the beer. Diba? Tamang ano lang kami. Ah, <laughs> tawag to, unwind. Ayan. So guys, if you want to try, kaya, ano lang, madali na siya. You can search them sa Facebook. Kubo Grill. Diba? Eh, baka yung mga gusto, gusto nyong mag-scroll, looking for uh, some place na kakaiba naman, you can uh, visit them. Thank you for watching!